So guys, nandito ako ngayon sa aming taniman para ipakita sa inyo ang panibagong update sa mga tanim namin dito. Ang date pala natin ngayon ay July twelve, twenty twenty-four. At mamaya, ipapakita ko din sa inyo ay isa ko pang paraan sa pagtatanim ng kamote.
Sa nakaraan kong vlog ay pinakita ko sa inyo ang tatlo ko na paraan sa pagtatanim ng kamote. Una kong ipapakita sa inyo ang update doon sa apat na mga tangkay na paekis ang pagkatanim ko. Lumalaki na din ang mga tangkay at malapit ko na din makuha ang mga laman nito. Ang ilan sa mga nakikita ninyo na kamote ay mga hinayaan namin na tumubo na laman sa lupa at hindi na nailipat pa. Titingnan namin ito kung magkakaroon din ng mga laman. Mas mabuti na ikaw mismo ang magtanim sa mga tangkay para maging buhaghag ang lupa at magkaroon ito ng malalaking mga laman. Ito naman guys, ang kakatanim lang ng nanay ko at pati mga nakikita ninyong kasunod na mga kamote ay tanim niya din. May mga purple kamote pa naman dito pero hindi pa dumadami kasi ang iba nalalanta pagkatapos makunan ng mga laman. So yan guys ang naitanim ng nanay ko nung nakaraan at lumalago na ang mga usbong. Dito naman sa gilid ay may mga naitanim na mga malunggay. Tingnan ninyo guys ang lalago nila, ang gaganda ng mga dahon.
Dito naman tayo sa puno ng aming native na bayabas. May mapipitas na naman ako ng mga bunga ngayon. May mga umuusbong din na mga bulaklak. Ang kagandahan dito sa native na bayabas ay wala talagang tigil ang kanyang pamumunga.
Ang dami talagang bunga dito guys.
May mga naitanim pala ako ditong ilang pirasong tangkay malapit sa bayabas.
Ang mga nakikita pala ninyo ngayon ay mga tanim ko ng mga kamote noong isang araw. Bali four rows ito na may tiga-apat na tangkay sa isang umbok. So guys, puntahan ko na ngayon ang mga tanim ko na pakwan. Itong mga pakwan ko pala ay malapit na mag two months. At kita ninyo guys na meron ng maliliit na bunga at mga bulaklak. Dito naman banda, makikita ang lumalaking bunga. Naglalagay pala ako dito ng tuyong mga damo para proteksyon sa bunga.
Ipapakita ko naman sa inyo ngayon ang mga tinanim ko na kamote na kulay orange ang loob. Bali ito yung tinanim ko nung nakaraan na may tatlong tangkay na may distansya. Ang katabi naman nito ay yung mga mahabang tangkay na tinanim ko. Ito yung kulay yellow ang loob at karamihan sa mga naitanim namin na variety na maramihan at malalaki ang mga laman. Dito din sa plat na ito nakatanim ang mga naunang kamote ng nanay ko na may mga laman na talaga. Ang iba, nakunan na namin ng laman, pati ang mga tangkay na pangtanim. Ang katabing plat naman nito ay may mga naitanim ng nanay ko na mga mani. Bali ito yung nabili ko dati at tinanim namin para may pangbinhi, pangkain at pangbenta. Lumalaki na din guys ang ibang mga laman pero kulang pa ito sa gulang. Dito sa isa pang plat ay nagtanim din ako ng mga kamote na orange ang loob at naging malalago na din ang mga ito.
May naitanim din ako na kulay puti ang balat at purple ang loob. Matamis din ito na klase ng kamote. Dito naman sa plat na tinamnan ng nanay ko ng mga dahon ng sibuyas ay may mga kangkong din. Dito kami kumukuha ng panggulay. At dahil sa sobrang init noong nakaraang mga buwan ay nasira ang ibang mga sibuyas ng nanay ko. Pero may mga naitanim pa naman siya. Sa katabing plat naman nitong mga sibuyas ay tinamnan din namin ng mga pakwan at may mga bunga na din ang ibang mga puno. Isa din talaga ang pakwan sa paborito kong prutas. Yung mga seeds pala nito ay galing sa mga pinagkainan namin na bunga. May kamahalan din ang kilo nito kaya naisipan kong itanim ang mga buto. So guys, narito na ang isa ko pang paraan sa pagtatanim ng kamote. Ang una nating gawin ay alisin muna ang mga damo. Saka natin bungkalin ang lupa. Sa isang umbok ay tinanim ko ang apat na tangkay. May distansya at dapat alternate ang pagkakatanim nito, gaya na nakikita ninyo sa video.
So guys, abangan ninyo ang pag-harvest namin dito sa mga tanim na kamote. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutang i-click ang subscribe button. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.